Taas kamay sa mga gustong magnegosyo. Pangarap nyo rin bang magkaroon ng sariling food and beverage business? Madali lang daw yarn. At isang lugar lang ang kailangan puntahan. Hindi raw mabubutas ang bulsa at hindi raw ito scam. Katulad ng lahat ng magulang, pangarap din ng 33 anyos na si Marilyn na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang dalawang anak.
Yung pangarap ko po hindi naman talaga yung yumaman. Yung pangarap ko po yung simple lang po, yung nakakain namin yung ano, gusto namin kainin, mapupuntahan yung gusto nilang puntahan, yung hindi na de-deprive yung ano po, yung mga bagay na gusto nila.
G ka ba? Ngayong araw, sasamahan natin si Marilyn na magnegosyo hunting. Let's go! Dito sa isang tindahan sa Banawe, marami raw makikita mga produkto para makapagsimula ng negosyo. Excuse me. Ito si Alan. Hi, Alan! Pagkain ang madalas ginagawang negosyo, kaya ang unang idedemo ni Alan, ang mga flavored chicken. Hahaluan ng tubig ang breading mix at saka babalutin ng manok. Para sa second coating, papagulungin naman ito sa powdered breading mix at saka ipiprito. Kapag luto na, ilalagay na ang mga flavor.
Lalagyan lang po natin ng ating soy garlic. So, pop lang natin.
Ayun.
Tapos, i-massage na po natin yung ating chicken. Wala na pong ihahalong ibang ingredients.
Bukod sa soy garlic, marami pang ibang flavors na mapagpipilian. Siyempre, kung may ulam, dapat may kanin, kaya may special request ako. Sa isang kawali, magpainit ng mantika. Ilagay ang Java rice seasoning. Haluin hanggang sa matunaw. Saka ilagay ang kanin. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Tikman na yan. Ayun, amoy mo. Amoy Java rice. Mmm! Lasang Java rice nga!
Opo.
Kakauhaw, inom tayo. Inom tayo. Pero ayoko nito. Gusto ko yung may flavor. <laughs> Turuan mo kami.
Gagawa naman tayo ng milk tea naman po. Opo.
Nako, uso yan.
Winter melon.
Favorite ko.
Winter melon.
Opo, winter melon milk tea.
Kakailanganin ng 200 ml ng black tea.
Meron po tayo itong Black Assam Tea ng Easy. Yan.
Okay, easy.
Yung isang pack niyan, ma'am, kaya nang makagawa ng 30 liters.
Oh, ganito?
Yan, opo.
Dalawang scoop ng milk essence
Kompleto na po ito, ultimate creamer. Hindi na po natin kailangan maglagay ng mga sweetener, fructose.
Ay, ganon. At tatlong pumps ng winter melon syrup.
Sa isang ganito naman, makakagawa tayo ng 83 cups na 16 ounce.
And then, shake!
Sa hiwalay na baso, ilalagay ang tapioca pearl na niluluto sa loob lang ng 5 minuto at saka ibubuhos ang milk tea mixture. Charan! Instant milk tea in less than 2 minutes. Para naman sa mga coffee lovers dyan, eto naman ang para sa inyo. Kailangan ng 200 ml ng liquid milk o milk essence na tinunaw sa tubig. 3 pumps ng caramel syrup. Lalagyan ng baso ng caramel drizzle at panghuli, lalagyan lang ng 2 pumps ng coffee espresso. 4 easy steps, meron ka ng caramel macchiato. Para sa mga interesado ring magnegosyo gaya ni Marilyn, nagkakaroon ng demo tuwing Sabado sa Banawe, Quezon City Branch kung paano ginagamit ang kanilang mga produkto. Hindi na raw mahal ang magnegosyo dahil maliit na kapital, kaya na makapagsimula ng sariling negosyo.
For milk tea, pwede tayo mag-start ng 1,500 kasama na yung milk essence, flavored syrup, 5-minute pearl, Assam tea, and yung mga basic equipments natin. Meron din tayo ng coffee package worth 2,300 naman siya.
Para naman sa mga flavored sauce at powder, mabibili ang bawat pack sa halagang 200 hanggang 300 pesos. Taong 2018 nang itayo ang manufacturing business na ito. Layunin daw nito na tulungan makapagsimula ng negosyo ang mga simpleng mamamayan.
Nagsimula po kami sa retail store. Nag-offer po kami ng mga bakery ingredients, mga milk tea ingredients, imported. Then, nag-come up po ang owner namin na si Mr. Wang ng manufacturing business. Ngayon po, nag-o-offer po kami ng mga milk tea ingredients, sauces, bakery ingredients, coffee products.
Sa ngayon, mayroon ng 30 distributors at 400 dealers sa iba't ibang panig ng bansa. Isa sa mga distributor ang dating BPO employee na si Leah.
Isip ko lang, mentality ko lang, dati, trabaho, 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 overtime, overtime, overtime para mas malaki ang kita. Yung ganon, papasok ka ng holiday, sacrifice mo yun sa ano mo, sa family mo.
Pero nang magkaroon ng pagkakataong maging distributor, hindi na raw nila ito pinalampas. Nagsimula sa 30 boxes ng produkto, ngayon ay nasa 300 boxes na raw ang nauubos nila sa isang linggo. Kung dati ay nasa bahay lang, ngayon ay meron na silang warehouse at tindahan. Malaki raw ang naitulong ng pagkakaroon ng negosyo sa kanyang pamilya.
Yung buwanang kita, nasa around 5 digit po. Kung peak season po, almost po sa 6 digit.
Para naman sa magsisimula pa lang ng negosyo na si Marilyn, may regalo sa kanya ang ating programa. O yan, Marilyn, nakapag-decide ka na ba? Anong gusto mo?
Opo. Yung ano po, yung in-demand milk tea and coffee po.
Nakita ko hiningi mo yung kape, di ba?
Tsaka yung fries. <laughs> Tinake out ko po.
<laughs> Alam ko na yung gusto mo.
Ang sarap po eh. <laughs> Opo.
Anyway, so ito, meron kang pang simula sa negosyo, yes, mula sa Pera Paraan.
Wow. Maraming salamat po.
Gamitin mo yan, bilhin mo kung ano pwedeng maabot niya para makapagsimula ka ng business, ha?
Okay po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Thank you po, Easy Brand.
Kung tutuusin, walang madaling negosyo. Walang kasiguraduhan kung papatok o malulugi lang. Pero kung may pangarap magnegosyo, huwag matakot sumubok.